Dad?
Love? Sino siya?
Ako lang naman ang anak ng lalaking kinakalantaryo mo. Alam mo bang may pamilya to?
Hindi ka na nahiya? Paano kung nakita ng anak mo yun? Paano kung sa anak mo bumalik yung mga pinaggagawa mo?
Pwede ba? Tumahimik ka? Baka marinig kayo ng anak mo.
O bakit? Nahihiya ka? Baka malaman ng anak mo na babaero yung tatay niya?
Sinabi tumahimik ka na eh! Anak? Eliza?
Sige! Ipakita mo sa anak mo kung paano mo ko saktan. Para magbago yung tingin niya sa'yo.
Anak? Pwede ka bang makausap ni Daddy? Ah, anak, pagpasensyahan mo na kanina ha? Kung ano man yung away namin ni Mami mo.
Dad, okay lang naman po yun eh. Normal naman po yun. Kaya lang, Dad, sana po magbago na kayo. Kasi po, nasasaktan niyo na po si Mami eh.
Ah, nga pala anak, nagkausap na kami ng mami mo. Sinabi ko na rin sa kanya na magbabago na ako para sa'yo at para kay mami mo.
Okay po, Dad. Ayoko lang din po kasi na masira yung pamilya natin. At saka, ayoko po balang araw na nalokohin din po ako.
Anak, pinapangako ni Daddy, ha? Di na mauulit to. Magbabago na ako. Di na ako mambababae. Ha?
Mm.
Mahal na mahal ko kayo.
Mm, love. Thank you sa pag-treat, ha. Ang sarap ng pagkain dito.
Nako, wala ka naman, love. Ah, love, basta enjoy mo na yung foods, ha?
Mm-hmm.
Dad?
Love? Sino siya?
Ako lang naman ang anak ng lalaking kinakalantaryo mo. Alam mo bang may pamilya to?
Huh? Hindi ko alam. Wala akong alam.
So ngayon, alam mo na. Dad, akala ko naman magbabago ka na. Hindi pa rin pala.
Ah, Eliza, anak. Ah, let me explain.
Kapal ang mukha mo, eh, no? Ginawa mo pa akong kabit. Ha? Alam mo, dyan ka na. Iwan ka na sana ng mag-ina mo. Kupal ka.
Love, magpapaliwanag ako.
Buti naman umuwi ka na. Kunin mo na yung mga gamit mo. Lumayas ka na rito.
Han, huwag mo naman gawin sa akin to. Anak, ano to?
Ilang beses na kitang pinagbigyan. Pero ngayon, anak mo na mismo yung nakakita sa inyo ng kabit mo.
Dad, hindi ka na nagbago. Nangako ka sa akin, sinira mo yung tiwala ko.
So ano? Papayag na lang kayo na masira tong pamilya natin? Ha?
Ang kapal ng mukha mong sabihin yan. Ikaw ang sumira sa pamilya natin.
Han naman, anak. Pangako, bigyan niyo lang ako ng isang chance pa. Magbabago ako.
Tama na yung mga paliwanag mo, Dad. Alam mo, hindi ka namin kailangan dito. Mas okay kami ni Mami nang wala ka. Hindi ko kaya sikmurain ang niloloko mo kami.
Alam mo, sana hindi dumating yung araw na sa anak mo babalik lahat ng kalokohan mo. Sana magbago ka para sa sarili mo.
Han naman, sige na, patawarin niyo ako, anak.
Dad, please, umalis ka na. Hindi ka namin kailangan dito.